So guys, ito naman yung sa display area natin. Ito yung itsura ng display area natin. So napabayaan ko na rin siya kasi nga bibigay na itong kawayan. So ito, ito kaya na mga nakaganito to. Ang laman niyan is tubig ulan. May mga tubig ulan tong inipon. Yan, tubig ulan. So ginagamit ko siya sa ano, ginagamit ko siya sa pagtatanim. So yan, tubig ulan. So tatanim, ayun, kita nyo naman, no, nagtututulo na. So hindi siya pwedeng, hindi na siya safe taniman. So ito ay may laman na pakchoy. Ayan, oh. Ayan. Pakchoy yan, pakchoy. Ito ay meron din. Pakchoy din to. Ito may olmeti. Mangilan na olmeti. Yung pakchoy. Ito yung guys, yung blue. Pakchoy yan. Ah, Chinese pechay. Okay. So tatlong box yan. So problema ko, parang hindi siya safe dito. So bala ko ilipat. Ito na lang yung part na pwede kong taniman na hindi nababasa. Parang ito ay nababasa pa rin somehow. Ito ay may tanim din to. Ang ganda. Ah. Pakchoy din to. So tingin ko ito yung mga dapat ko ilipat. So yan. So dito na lang matataniman ko, I think mga limang piraso. O baka doon ko itanim sa kabilang dulo. Ang pakchoy. Ito may, may mga tubig naman na tayo dito. Hindi naman tayo mahihirapan. Okay. Sige. Okay na yung pakchoy. Ito olmeti ito. Mga ilang piraso na lang na olmeti. The rest is pakchoy. Okay. Ay, may coco peat pa ako. Okay. Sige po. Maraming salamat.